Ngayon sa ating Sports 5, nanguna si star guard Robert Bolick sa 105-91 na panalo po ng NLEX Road Warriors kontra sa Rain or Shine Elasto Painters sa PBA Philippine Cup. Umiscore ng 28 puntos si Bolick bukod sa 6 na rebounds at 5 assist. Kapwa naging 5 wins at 2 losses ang record ng dalawang koponan. Pinatumba ho naman ng Converge Fiberxers ang Blackwater Bossing sa isa pang laro, 99-94. 28 points ang iniscore ni Alex Stockton para nga sa kanyang koponan. 4 wins at 2 talo na po ang record ng Converge habang isa ang panalo at 5 talo naman ng Bossing matapos ang ikalimang sunod na pagkatalo. Sinuspindi ng PBA ang mga laro kahapon ng dahil sa Super Typhoon Uwan.
Sinelyuhan naman ng Zus Coffee Thunderbelles ang pwesto nila sa quarterfinals ng PVL Reinforced Conference. Kasunod yan ang kanilang fourth set win kontra sa Choco Mucho Flying Titans, 25-20, 25-22, 24-26 at 25-19. Top scorer si import Anna De Beer matapos ang 20 puntos. Apat na sets lang din ang kinailangan ng PLDT High Speed Hitters kontra sa Galeries Tower High Risers. Final score 25-19, 19-25, 25-16 at 25-21. Nagtandem sina import Anastasia Bavikina at Savi Davison matapos ang pinagsamang 43 points. Isa pa lamang ang talo ng PLDT sa anim na laro habang ang Galeries 0-6 ang record.
Samantala po naman, ibibigay daw po ng PVL ang mga kinita sa doubleheader na iyan na ginanap po sa Candon City sa Ilocos Sur, mga kapatid. Ibibigay nila ito sa mga sinalanta ng Bagyong Tino sa Kabisayaan. Umabot sa hanggang 200,000 piso ang presyo, 2,000 piso ang presyo po ng ticket sa dalawang laro, depende po sa pwesto. Umabot sa hanggang dalawang at ayon po sa opisyal na report ng liga, higit na 2,500 fans ang dumayo pa para manood ng mga laro. Salamat ng marami.
Sa UAAP naman, naselyuhan na ng NU Bulldogs ang pwesto nila sa Final Four ng Men's Basketball Tournament. Nakalusot ang NU sa Adamson Falcons 66-65. Inangat nito ang record ng Bulldogs sa 9 wins at 2 losses, habang ang Adamson naman bumagsak sa 5-6 record. Samantala, lalong nilugmok ng defending champions UP Fighting Maroons ang UE Red Warriors 70-61. Nanguna si Francis Nnoruka para sa Maroons matapos ang 16 puntos, 12 rebounds at 4 na blocks. Nanatili namang second seed ang UP matapos ang 8-3 win-loss record habang ang UE wala pa ring panalo sa 11 laro.
Samantala pa rin, hindi na po babalik pa sa UE Red Warriors ang veteranong si John Abate. Yan nga po'y matapos niyang magkaroon ng fracture sa ilong.
Ito ho ang huling playing year ni Abate nga sana sa UAAP. Sa kasamaang palad, masalimuot po ang kampanya ng Red Warriors ngayon pong season dahil hindi pa sila nananalo sa 11 laro. Sa isang post, nagpasalamat po naman si Abate sa UE community at sa lahat ng kanyang nakasama sa kanyang UAAP journey. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.